Guys, nandito na kami sa, saan nga to? <laughs> sa, sa consult. Consult to, di ba? No. <laughs> Lalabas ako. Magpapahangin ako, ha? Magbibideo na. Lalabas tayo, guys. Ay, ano ba to? Ano ba? Okay. Thank you! Yan. Labas po muna tayo kasi uh, mamaya pa po ang uh, appointment namin. Eh, kaya nag-bonnet ako malamig. Ayan, dyan po kami sa ano, consult ng uh, paparenew ng passport. Yan. Sana po mapanood nyo yung aking live. Uh, hanggang isang buwan lang yun. <laughs> Tapos i-delete na. Yan. Kaya nandito kami ngayon. Ayan po ang downtown. Ayan. Ayan po ako. Ganyan. Ayan. Ah, talaga naman. Eh, mamaya na ako sa labas. Pumunta pala kami sa consult kami. Ito. Consult. Consult. Dito po matatagpuan yan sa downtown. Kami, sa downtown po. Nagrarasagaan ang mga sasakyan. At mamaya pa ang aming uh, uh, appointment. Ayan po, doon po kami galing. Doon kami galing. Tumawid kami doon. Doon kami tumawid. Tapos doon. Ayun yung uh, hmm. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan, guys. Talaga naman na malamig ngayon. Kailangan mag-bonnet ka. Mahirap kasi pag walang bonnet, sisipunin ka. Uso pa naman po ngayon ang flu. Mega mega love shout out sa aking mga kapatid. See you, see you soon dyan sa February. At ako po yung magbabakasyon. Love you guys. Happy happy birthday sa aking ate na nag-birthday noong October four na uh, nasa Subic sila. Na-watch ko ang uh, live ni uh, Herminia Malolos. Yan. Saya-saya nila. Wala ako doon. <laughs> Talaga naman. Coming soon. Yan. Mag-bonding-bonding tayo mga sister. Talaga naman. Yan. Ayan po. Diba? Ang ganda ng aking view.
Mega mega love. Ayan, naka-attire todo ako kasi kailangan meron daw, uh, ay, bukas. Dapat naka-kohelyo daw. Naka, kuko na kasi ng picture. Hindi na ako naghikaw. At makapatanggal lang, di ba? Ay, mamaya na nga isara. Mega mega love shoutout po sa aking mga uh, followers. Thank you po sa mga nagwa-watch sa aking uh, uh, mga video. Nag-upload po ako kahapon ng mga foods. Yung gustong gayahin po yung mga pagluluto ko. Uh, gayahin nyo po guys. Ay nako, madali lang po. Nilagay ko po sa Reels. Uh, kasi sabi ni Meta, uh, iano ko, pwede ilagay yung mga videos, pwede ilagay sa Reels. Kaya talaga naman, pribilehiyo na natin yon na utusan ni Meta na ilagay para makita ng iba. Kaya nakapag-upload yata ako ng mga sampo na mga regarding sa lutuin. Yan. Kaya, yan. Kaya, watch nyo na lang po guys ang aking uh, mga in-upload. <coughs> Medyo maingay po dito sa labas kasi non-stop po ang uh, non-stop ang uh, sasakyan. Mapa-left, mapa-right, mapa straight. Yan, talaga naman. Pa-cross na daan. Yon. Kaya, ayan po ang kadaanan. Diba? Kaya ganon. Ah, ayun, may mahabang tren po. Dumadaan din pala dito yan. Yung tren na yun, ayan. Oh. Sobrang haba niyan, grabe. Ang dami pala dinadaanan niyan. Hanggang sa may Anderson. Yan. Kaya, cheer lang tayo. Kahit malamig. Di ba? Thank you, thank you sa mga nag-watch po sa akin, sa aking uh, mga video. Laging paulit-ulit eh, no? At sana po, uh, i-follow nyo ako sa aking uh, F B page, Wilma's Life. At meron din po, uh, Wilma Abad Concepcion. Uh, yun. Pumasok yung iba. Mamaya pa ako. Kasi mamaya pa naman ang uh, uh, alas nuwebe pa eh. eight thirty-four pa lang po ng umaga dito. Kaya, malayo pa. Kita nyo yun, guys.
Ang taas ng mga building dito. Kala nyo guys. So, ayun, kita nyo. Kita nyo. Eh, kita nyo. Kulang yung katawan niya, oh. Diba? Kita nyo. Kulang yung ano niya, no? Ayan. Ayan. Nandito po kami sa uh, consultant. Uh, consultant. Consultant na uh, General Republic Philippines. Dito po kami. Kita nyo yung, nakita nyo yung, yung pinakikita ko, ayun, no? Yun ba yun? <laughs> Kulang, ayun, no? Kulang yung ano, yung, yung katawan niya. Ayun, no? Ay, malamig nga lang, pero okay lang. Yan. Mausok. Malamig naman yung usok. Yeah, uh, yeah. Mega mega love shoutout din sa aking uh, mga pinsan, lahi ng Abad, lahi ng Emboscad, uh, uh, Magno, lahi ng Ferrell. Uh, mega mega love shoutout sa aking mga kasamahan sa work sa G N R N and sa Works F C Facilities at uh, sa security, sa Paladin. Mega mega love shoutout sa Paladin. At sa Oxford team, mega mega love shoutout. Mabuhay! God is good all the time sa ating mga buhay. At mega mega love shoutout sa aking uh, boss Brad, sa kanyang wife na si Melinda, at kay Boss Dan, kay Alan, kay Olga, at sa mga kasamahan ko sa Works F C facility. At sa aking mga mothers, mega mega love shout out. Marami kayong mothers. Yeah, kaya alam niyo na kung sino kayo, mga, mga love ko kayo lahat ng mga mothers. Okay, ay Mother Charito, mega mega love shout out sa'yo dahil nag-watch ka kanina sa aking live. Hanggang sa pagsakay ng tren ay talaga naman um, nag-watch uh, ka sa akin. Love you guys. Um, at sa magwa-watch pa uli. Yeah. Mega mega love shout out sa inyo. Talaga naman kahit malamig eh. Diba? Yeah, enjoy lang ang life.
Wilma's Life! Thank you sa mga nagustuhan yung aking mga drama, acting drama, at sa aking mga pagsayaw-sayaw. Talaga naman. Ayan po ang aking asawa. Ay, halika din eh.
Morning.
Yan, oh. Ayan, bati lang.
Hi.
Yan, hello, hello. Maginaw. Yan. Like and share Wilma's Life. Take care.